Oh. Kaplasira. Come on.
Ito ano eh.
Oo, may dinwar.
Eh, wala naman akong ewan ko ba? Sa mamap ko siguro parang nakikita. Oh, ito na. Oh. Hindi sa pahilutan. At inaano ko ang braso ko, namamaga na. Sino kausap ko? Eh, si Nathan na may hawak ng cellphone. Hindi. Eh, ano eh, may, ano ko, ano ang meeting ng teacher niya? May meeting ata yung teacher. Eh, nung kay inay, at ayaw mag-send. Ba, walang signal. O, eh, bakit din ah? Oh, ano ibig sabihin niya? May diferensya na naman yan. Wala pa naman atang isang buwan yun. Ay, isang, pang isang buwan yun, di ba? Wala pa. Wala pang mga,
Bili ako sponge. Kano ba yan?
wala pang mga ano ata yun.
Lima piso.
Wala pang, baka sa sunod na linggo pa ata ang ano eh. Ano, ano petsa ka ba nagpa, ano, nagpa-load ng dun sa kanya? Eh di balance ano mo. Ah, makikita naman yun dun eh. Magte-text lang naman yun. I-balance mo. Ano gagawin mo?
Sige na. Tawag ka na lang. Ayan. Eh, inano ako ni ano. Eh, ina inayaya ako nila Tita at saka ni Boy. Doon daw sa ano, sabi niya, ikaw na, sabi niya, Len, hindi ka sasama. Sabi ko, saan? Sabi, eh, ano daw, doon daw sa utangan nila. Ay, naku kako, huwag niyo kung ano yun dyan. Pagod ka rin dyan. Sabi ko, buti kako kayo, may panghulog kayo niyan araw-araw. Eh, ako, saan ako kukuha niyan? Ano pa akong gagawin ko dyan? Sabi niya, eh, parang nga makabili ka na ng ano. Ay, naku, di na. Mag-antay ako kung kailan. Kaysa just, eh, yun nga, di ba? Sabi, nakwento ko kasi nung, di ba dati, yung ano, ang gago na, ano, ng sidecar. Eh, sabi ni Pita, sige na, umano ka na para madami tayo. Sabi ko, ay naku. Sabi ko, hindi ka ako po pwede. Eh, kita mo nga, di ba nagpapasundo daw doon. Eh, di ba yun nga ang sabi ko nga kay Blackie. Sabi ko, eh, magpahatid ka ako siya sa mga kainuman niya kung gusto niya. At wala ka akong nag-utos sa kanyang ano doon. Eh, tapos kagabi, nag-ano daw, tumawag dun sa ano ni Totoy. Eh, huwag na daw sunduin at isasama daw sa trabaho ng kapitbahay namin doon. Yung, yung ano, sila Adonis. Isasama na lang daw. Eh, bahala ka ako siya. Ay, sabi ko, number ko pa naman ang nakalagay doon sa, yung dapat papasukan niya, di ba? Yung nagbigay sa kanya ng mga safety shoes na ano, yung sa opisina dito sa may Centennial. Sabi ko, pag ako tinawagan niyan at yan pinabayaran sa akin, temo, talagang tatawagan ko siya doon. Baka akala niya, ano, pagbayarin niya ako niyan, hindi siya sira ulo. May kausap na siyang matino eh. Basta sa ngalan ng alak, ipagpapalit pati trabaho.
twenty-five pala to. <laughs> Sabi mo five.
Bahala siya. Eh, tumawag kanina si mama. Sabi niya, ano, umuwi na? Sabi ko, ay, hindi ka ako. Sabi ko, bahala ka ako siya. Eh, isasama na daw ni Adonis sa trabaho eh. Sabi niya, eh, paano ano yung mga gamit na binigay dun sa opisina? Ay, bahala ka ako yan. Pag yan ka ako tumawag na bayaran, ay, bayaran niya kung gusto niya. Wala ka ako akong ibabayad dyan. Oy, bahala siya.
Eh, ganun ang mangyayari nun pagka tumawag. Kasi ang nakalagay dun sa biodata niyang ano, number ko eh. Yan tumawag at i sasabihin na bayaran, ay ipapabalik ko yan. At hindi naman nagamit. Eh, alam mo naman yung mga ganyan, eh, hanap buhay na nila yan. Hmm. Oo. Meron. Eh, kung doon sa bilihan, eh, syempre, sa kanila na yan, presyo na nila yan. Oo. Oo. Eh, negosyo nila yan eh. Eh, ganun ang mangyayari niyan. Eh, inaantay ko din na tumawag yun sa opisina na yun. At sabi ko kung ano nga, ibabalik na lang. Sabi ko, ano na to, imbes na nandito nga sa pahilutan. Ang braso ko maga na, nakita nga ni Boy at saka ni, ni Nelroy. Sabi niya, dito sa may, dito sa may Marulas, dito sa may kila may Darlene, yung, yung papunta sa may park. Yung kanan. Sa may, yung sa may siko. Yun ang parang naanuhan, eh, nakita nga kanina ni Nelroy at saka ni Boy. Sabi niya, ano ba, ano ba niyan yung ginawa mo? Eh, sabi ko, napa, ano ka ko yan, gawa ng nagmamap nga ako. Eh, di ba nga, ng tubig, eh, napa, ano ako, eh, yun ang nai, parang napahampas dun sa, ano, sa lamesa, at man, man napad, ano ang paa ko eh. Oo. Eh, tapos kanina, eh, maga na. Ay, ala, hindi ko na mai, ano. Eh, kung may sinapak ako, ano, yung siko ko ang ano, hindi yung kamao. Ewan ko sa'yo. Kailangan sa ayos.
Kasama ko sa mga ano. Kailangan kasama sa bahay. Ay, ito na. Ay. Ah, ito na. Mm. Ay, kabila lang naman. Yun nga lang na paano, ay na, namamaga na. Ay, sabi ko pag hindi ko pa ipahilot na ano, ay baka lalong mamaga ko. Hindi lalo ng ano, lalo ng ay, ano, lalagyan ko ng langis, hindi naman mahihilot. Paano gagawin? Hindi na magaan ang braso ko. Ay, ito, naku, ano pa? Ano ba kasi? Ano, ano, ito ang bunganga mo, ano, ano. Time to. Ito
What?
Sige, masyado kang ano, masyado kang ano. Oo. Mama. Asan ka ba? Asan ka ba? Oo nga. Ito nga. Ano ba naman ito? So, may mga paganito-ganito pang ano, nalalaman. Ang, ang dami mong ano. Huwag mong tapakan ang pusa at baka makagat ka. Ano ba naman ito?
Tayo?
Ang parang kasi. Umayos ka yung paa mo. Yung paa mo. Ano kausap? Hinihiram na naman ang cellphone. Paano maglalaro sa cellphone? Hello? Sige na nga mamaya na. Ay, ano ba naman ito? Kinukuha naman ng ng cellphone at nag... Ito siya, ang dami mo naman.
Hmm? Ano na? Tama lang kuya mo, hindi ka nagsalita. Tapos sabi ko babae. Hindi mo ka magsalita. Napakasubukan mo. Nainis na si Nathan. Aray ko. Ha? Ang. Diyos ko naman ito, napakaano mo naman. Hmm. Mamaya nga, mamaya nga.
Sa'yo, mama.
Ay, oo, kung gusto mo.
Hmm, ito. Sa'yo mo naman.
Ha?
Sa'yo mo naman.
Okay.
Lalab ko eh. Mama, may tatawag na naman.
Ha? Naku. Ano ang... Mamaya nga, sandali nga. Ako, inaano mo ko sa ano na naman eh. Hindi na naman sa ayos.